Patuloy ang isinasagawang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard matapos tumaob ang fishing boat na Jobend sa karagatan ng Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Nando. Batay sa inisyal na investigasyon, nakasandal ang naturang bangka nang tamaan ito ng sunod-sunod na malalakas na alon at hangin, dahilan upang ito ay tumagilid at tuluyang tumaob. 13 mangingisda ang sakay ng bangka. Unang naiulat na apat ang nailigtas at agad na dinala sa St. Anthony's Hospital para sa gamutan. Kamakailan, dalawa pang mangingisda ang nadagdag sa mga nailigtas habang isang bangkay ang narecover. Sa kabuuan, anim na mangingisda na ang nailigtas, isa ang kumpirmadong nasawi at anim pa ang patuloy na pinaghahanap. Ayon sa Coast Guard Station Santa Ana, nag-deploy na sila ng karagdagang search and rescue teams kabilang ang PCG Special Operations Group Divers at Coast Guard Medical Team. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad sa publiko na ipagdasal ang kaligtasan ng mga nawawalang mangingisda habang nagpapatuloy ang rescue operations. Kasama niyo mula rito sa iFM Cauayan, ako si Idol Victor Pascual. TatakRMN.